Morning po sa inyong lahat. Alas singko trenta ng umaga po. At ngayon nagluluto na ako. Baboy ito. Tinatanggalan ko siya ng tubig kasi mag-aadobo ako ngayon ng baboy. Yun ang pinakamabilis na gawin. Lalagyan ko siya ng saging na saba para medyo matamis siya. Tanggalin muna natin yung tubig na galing sa kanya. Dapat may patatas. Masarap ang may patatas. Gusto ko sana sa adobo may patatas kasi masarap siya. Ayan. Ginisa ko na yung bawang at saka sibuyas. Naglagay ako ng konting mantika kasi ano, konti lang naman ang taba nito. Tapos, ayan o, konti lang ang taba. Ang pangit din kasi sa adobo ng adobong baboy. Ang pangit kasi sa adobong baboy pag walang taba. Maglagay na tayo ng toyo at saka suka. At ilagay na natin yung ating saging. Ayan. Para madurog ang saging, medyo manamis-namis yung ating adobo. Siyempre, maglalagay tayo ng tubig dito dahil para palambutin natin yung ating karneng baboy. At eto na, nilagyan ko na siya ng tubig. Papatuyuin natin yan para malambot yung ating baboy. Mahinang apoy lang yan. At ngayon, habang nagluluto tayo ng ating adobong baboy, meron tayong saging dito. Hinog na yung saging na binibinta ko. Mag, aano ako mamaya, maggagawa ako ng turon at ibibenta ko. Meron kasi maliit oh. Maitim kasi ang balat niya, pero maganda yung ano niya, laman niya. Tingnan niyo. Tapos manipis pa naman yung balat niya. Ayan oh. Wala talagang diferensya yung kanyang laman. Kaso maliit siya. Ayan oh. Ang ganda ng laman niya. Gagawin natin tong turon. Tapos ibenta natin.
Siya nga pala, forty piraso ito. Ayan o. Ito medyo makapal ang balat niya. Medyo malaki siya pero makapal ang balat niya. forty piraso ito. Binilang ko talaga to kasi forty piraso din yung aking wrapper na nabili. Medium yung ibabalot ko nito. Tapos ibibinta ko siya ng siyete o kaya eight. Ayan, patuloy lang natin yung ating pagbabalat ng ating saging. At ito na yung ating saging, kung nakikita nyo. Tingnan nyo yung kamay ko. <laughs> Yung dagta ng saging. Ayan, tapos meron tayong asukal na brown. Tapos ito yung ating wrapper. At saka ito yung ating tubig na pang padikit sa wrapper. Balutin na natin. Kailangan mahigpit ang pagkabalot para magandang pagkaprito nito mamaya.
Ito na yung ating adobo. Matubig pa. Patutuyuin natin ito para lumambot siya. Yung malambot ba yung ano, ayan. Medyo malambot na siya. Pero pag natuyo ito, talagang malambot siya. Timplahan ko muna. Ayan. forty na balot tayong niluto. Ito na yung ating turon, luto na. Kaya, bili na kayo ng turon. Ayan na yung tira kong tindang turon. Ayan na lang yung natira.